Uy, nandito tayo sa ramen station. Oh, tara na tita. Ano yan? <laughs> Ano? Ayun, no? Ang bungad, no? Ang bungad niya is anime figure agad. Peace.
Wala akong pakialam sa peke niyong suporta. Kamusta na kayo mga kupal?
J R! J R!
Nga pala ang ex ko na bra.
J R!
Ngayon napakinggan ako.
Yo, what's up mga kasaltik? Sa mapagpalat magandang araw po sa ating lahat. At ngayon, araw ng linggo ulit na mga kasaltik.
Tingnan mo.
Wala tayong pasok, day off. Kaya ngayon is family day.
Ari ko.
At pupunta tayo sa... Anong ginagawa mo? <laughs> Anong ginagawa mo? <laughs> Natumba po siya, natumba. Not of balance. At ngayon pupunta tayo sa bilihan ng mga iba't ibang anime figure mga kasaltik. Yun na. Papasyal tayo, papasyal tayo. Saan tayo punta? Ha? Ah, saan pupunta? Ay, ikaw, saan pupunta? Ha? <laughs> Saan pupunta? Oh, magkakaimono po kami. Yan. May ng mga stock-stock. So mga kasaltik, nandito na po kami shopping mall. Ito ang supermarket dito, no? Parang shopping mall sa atin. Mahal, kasi nga, aba, dalawa pala sila nakasakay eh. <laughs> Kaya pala yun ang kinuha eh. Kasi basket. Hmm. Ang galing mo, no? Lagyan mo ng basket. Ako nakuha ko. Oy, tayo mo ako. Ayun, nandito pala yung mga isda, mga kasaltik. Ang dami, iba-iba. Ayun, no. Yan, diyan tayo bibili ng mga fish.
Anyari?
Ayun, dami naman daw.
Wow.
<laughs> Laki kong, laki, laki fish.
Tampat.
<laughs> Huwag mo hawak, ha. Mahal, ano to? Tamban?
Oh, tambat.
Gusto mo nito? Oh, meron nga dito. Masasarap ang isda. Hmm. Piso, piso-piso lang.
Ano to? Ano to man? Ano to?
Ewan ko.
Kuko ng ano, turtle?
Ay, oo nga na, ano.
Nakain ba yan?
Ano, Takano Chu.
Ito, oh, ano, yung tawag dito?
Takano Chume, ano yun?
Sume, ako.
Chume, kuko? Takano Chume?
Ito.
Hmm. Yun eh. Huwag mo hawak, igagata ni Papa yan. O, isda, mga kasaltik, no, yung malaki, parang salmon sa atin. Ay, nagagalit, nagagalit. <laughs> Gusto ko ka nagagalit. Bata talaga na to, pasaway na. Yan, no, puro isda tayo, mga kasaltik. Yan, iba-ibang mga isda. Ano naman nakita mo dyan? Seafoods na, ano seafoods? Ha? <laughs> May sinisilip-silip dito eh. Oh, yan, no. Hipon-hipon eh. Mal. Ay, de. Kani, oh. Ang lito. <laughs> Ang lito ng talangka, eh, oh. Hmm. Eto, meron malalaki. Oh.
Ano yung bibilin? Ha?
Wala ba?
Talaba? Para saan? Nabe? Magnanabi tayo? O, oo, oh, ba't nagagalit? Ay, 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 hindi, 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 hindi.
Oh, wow, wow, baby.
Uy, nandito tayo sa ramen station. Ayun, oh, sa mga nakakamiss kumain ng ramen, mga kasaltik, oh. Ayan, oh, mga seafoods. Uy, dami pwede pagpilian. Pero ako ito gusto ko, medyo maanghang-anghang to eh. Ayan. Yun, oh. Mm. Ano sa inyo, mahal? Ayun, no. May mga soba rin, no. Ah.
Pikachu.
Oh.
Ah, seafood di anak.
Kagir. Andito naman tayo sa mga Delate Station, mga kasaltik. Yung mga nakakamiss kumain dyan, ang spam, mga kasaltik, eto na po, no. So, ang mahal niya na po ngayon, no. Kasama tax. At syempre, nire-recommend ko din sa inyo, mga kasaltik, ang Hagoromo na tuna. Yan. Hmm. May rudo. Ayan, may rudo. Shikikin. Yan. Shikikin. Shikikin.
Papa, inutusan, inutusan ko siya kanina.
Ha? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Hmm. Oh.
Kumipit, kumup, kumupit ka sa pera ni Papa, bibili tayo mamaya ng ano. Pati ka makita mo ngayon, kinupit mo.
Patingin nga ng kinupit mo, pera.
Ay, po. <laughs>
Laki naman ito, limang libo.
Ewan ko yung kinupit niya eh.
Saan mo kinupit yan? Loko-loko, tinuturo namin bata eh. Putragis ka. Kinupit niya ko. Ang galing ah.
<laughs> Wala yung gusing.
Nawala yung limang libo dito.
<laughs>
Ay, choday, choday, choday. Dami oh, dami, dami. Huwag ka, sum huwag ka sumusunod dyan sa mama mo. Dami oh, dami.
Oy, palitan mo ng singin.
Galing. Ha? Nasa yung singin?
Oh, kawawa naman yung mga. Oh.
Mamaya, mamaya. Ato de. Galing ha.
<laughs>
Galing ako. Kumupit ka. Iniwan. Iniwan ko lang eh. Bili na rin ako nito, mahal.
Oo.
Namiss ko kumain nito eh.
Mm, sige. Yung sa akin ayaw mo kain.
I love you.
Ay, yung sa iba.
Eh, siyempre gusto ko kainin yung iyo.
<laughs>
Visit ka. Ay, ito, ito pala. Mas gusto ko. Grabe. Ah, nandito ako sa mga Tamiya. Grabe, usong-uso pa dito Tamiya, no? Nung usong-uso to sa Pilipinas, naku po, nakaka-addict. Yan. Walang Diablo. Ito si Magnum, no? Gun Blaster. Yan ang mga paborito dati. Ito, ito, to, si Gun Blaster. Yan, angas nito. Ay. Tapos, ano, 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 ano. <laughs> May mga ano pa pala Tamiya, no? Magkano isa nito kaya, no? Mahal, no?
Ay, ka.
Hmm. All good, so.
Yan.
Yung mga dati ko kinolekta to, eh.
Papa, hindi na siya mainit oh. Pagkain natin.
Mm. Ay, kain na tayo. Tara na. Hindi tayo.
Hindi na mainit. Mm.
Uy, ang kulit, oh. Pwede collection, oh.
Bayad na tayo ng mga saltik at may pupunta pa tayo. Yung anime figure. Ay, mal, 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 mal. Hintay mo na dito. Ano na pupunta? So, nagutom na ang family Saltik.
Ano?
Ano yan? Dito na lang kami sa sasakyan kumain. Bumili na lang kami ng bento. Mmm. Mm. Ay ko ba? Mm. Dito? Mm.
Mm-hmm.
Mm. Very good. Pero tingnan mo itong asin.
Mm, alam ko. Di ba matumas? Hindi.
Alam ko.
Yes.
Mm.
Kanya mata sundere mo. Ah.
Mm. Kuha dito.
Mm.
Tamis to eh. Mm. Ito parang lasang luya. Mas maganda to sa lalamunan naman. Mm.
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 Ikaw kumain pag manda boses mo. Ah.
<laughs>
Anak, wait lang.
Mm.
Ay, nako.
Ah, kain na yung bulinggit na makulit na. <laughs> Ano na? Oh.
Ang duhi ko na.
Mm-hmm. Mm, kinukuha pa yung akin, kinukuha pa, kinukuha pa, kinukuha pa. <laughs> Mm.
Ayan.
Oh, very good ah. Lakas kita. Mm.
Dessert.
Wow, dessert daw.
<laughs>
Takoyaki, dessert. Ang galing ah. Eh.
Ang init.
Wow. Open mo, open mo. Tirahin na agad natin hanggat na mainit. Yun no, sarap po. Takoyaki special oh.
Mm.
With matching many many negi. Tamanegi. Hmm.
Ating, ano, desserts.
Ayun oh. Oishi. Ayan.
<laughs>
Hmm. Ayan, titikman niya raw, titikman.
Oh my gosh.
Tingin nga, patingin nga. Anong reaksyon kapag tinikman?
Wait lang, naiwan yung taco. <laughs>
<laughs> Eh. Hmm.
Mm.
Ah, madatsay.
Mm.
<laughs> Hmm.
Mm.
Oh, wow, grabe ang mukha ah. <laughs>
Ang tamis. <laughs>
Tamis, ano yun? Ano yan?
Dessert.
Nandito na po tayo mga saltik, no? Sa bilihan ng anime figure. Merry Christmas! <laughs> Wala pa, no? Tagal pa. Ayun, no? Ang bungad, no? Ang bungad niya is anime figure agad. Christmas na Christmas na dito, ah. <clears throat> So, wala nang cut to, mga kasaltik, dahil may bibilin tayo dito. Sa collection ko ba, may bago na naman sila. Ang cute nito, oh. Slam Dunk. Dragon Ball.
So, yun lang, no? Wala na po dito at nabili na. Yan ang sinasabi ko. Ha? Yabay. Wala na po dito. Nabili na po. Mm. Mm. Ay, nako. Nakakawala ng gana. Wala na po dito. Mm. Anya, nasa isa mong sapatos? Anya. Ah, ito. Ay, psst, Anya. Yamete. So, mga kasaltik, no? Ay, nako. Ano? Hmm. Demon Slayer. Oh. Mm. Naruto. So, mga kasaltik, no? Medyo bad trip tayo. Binalikan ko po dito yung gusto kong bilhin, no? Yung tatay ni Killua. Si Zoldyck na ano. Yung tatay ni Killua. Killua, sino ba yan? Kalimutan ko. Wala na po dito. So, ito na lang natira, ano? Hmm, baka ito na lang din bilhin ko. Pero sa sweldo ko na. One Piece, oh, mga kasaltik. Ganda nito, Gundam, oh. Solid. Ayan, no. Saan yung mag-ina ko? Solid nito. Nakita ko dito, oh. Ayan, oh. Killua Zoldyck tsaka Gon Freecss. Ang mahal, oh. Halos kalahating lapad. Hmm? Solid dito, mga kasaltik. Ang ganda, oh. <clears throat> Ayan, oh. Naruto. Ay, ano, One Piece. Ang ganda. Hmm?
O, tara na dito. Ano yan? <laughs> Ano yan, Tanya? Tanya, tara na, tara, dito na. Ay, na. Ay, de. Tanya, Cairo, Cairo. Ay, de. <laughs> Ay, sus. Mga nahihilig na rin sa mga laruan eh. Tanya, bye-bye. Tanya, bye-bye. Huh. Ang lupit nito. Complete selection modification. Ay, angas ma. Ano? Mas Spider Black. Hmm. Ah, na nag-e-enjoy ka, ha? Nag-e-enjoy yung babyng maliit, ah. Ah, saan pupunta, Tanya? Ha? <laughs> Ba, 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 ba. Oh, sige, play-play ka lang dyan. Tanya. Huh. <laughs> Ano ba? Hmm. Play-play ka lang, ha? Ang gagawin, Tanya, mahal? Ha, enjoy na enjoy, oh. Enjoy na enjoy, ah. Ha, enjoy na enjoy ang bata, ah. Hmm. Ah. Ah. Ay, nanggugulo si Tanya, eh. <laughs> Ah, Tanya. Tayo sa palaruan ng mga bata. Ano, bili ka na donut, ma? Mabili na, bilis na. Kumakawi tayo na. Ayun, oh, donut sila, oh. Tanya. So, nasa bahay na po kami mga Saltik. At yun, tulog si Tanya sa likod.
Parang itsura ko sa inyo, Luksin na mataba, no?
Oh, papagay naman sa'yo mataba. Baliktad ako na ngayon na pumapayat. Oh, iyo.
Mm.
Aray ko, aray ko. Baka nakiligili, baka nakiligili. Yung solid, solid. <laughs> Sus, sus, sus. Ayun ang pinamili ng pamilya Saltik. Ang dami. All goods. You know, pahinga tayo, mahal.
Mm.
<laughs> Pagod. Ayan, tulog si Tanya. So, after mamasyal at mamili mga Saltik, no, pahinga na muna tayo. Tulog na muna kami. So, until next time mga Saltik, stay safe and God bless. J R Saltik, peace out. Yeah.
Ayun guys, so uh, like, comment, and subscribe uh, J R Saltik T V.
Yes, sir.
Ayan oh, para ma-update kayo sa mga bagong kasaltikan ni Boss J R.
<laughs> Thank you, sir.
J R! Rock and roll sa inyo dyan.
<laughs> Rock and roll. Thank you, sir.